So yo, what's up guys? Win win Kapanalo po nagbabalik. Alright guys, for today's video guys ay papakita ko po sa inyo yung ginawa kong bookshelves. Yan. Hindi ko na po nabidyohan po yung paggawa po nito kasi nakalimutan ko guys. Kaya ngayon, papakita ko sa inyo kung paano ko po ito lalagyan ng pintura. So ginawa ko pala itong bookshelves o yung lagayan ng mga libro dahil merong mga ritaso doon sa uh, paggagawa ko ng cabinet. May mga natira na ritaso. So heto na guys, kaya sayang naman kapag susunugin lang o ipanggagatong lang, pwede pang mapakinabangan. Kaya yan, nakaisip ako ng idea na gumawa na lang ng bookshelves kasi may mga libro din po ako, wala akong mapaglagyan. Alright? So yari lamang yan sa mga ritaso guys. At pininturahan ko po yan ng kulay yellow. So makita niyo, kulay yellow po yung pinintura ko po dyan. At sa ngayon ay nilalagyan ko, dinodoblehan ko ng uh, kulay puti na sprayer. Yan, spray paint. Kasi mayroon mga pintura po ako dito. Sayang lang naman kung hindi ko gagamitin. Eh di masayang, baka tumigas pa, hindi mapakinabangan. Kaya sa ngayon guys ay ito na lang yung ginagamit ko para makatipid ng konti. Yan o. Yan, Shellac lang po yung gamit natin, ordinary. Pero may talagang pintura para dyan guys. Alright? So, puti tsaka kulay yellow po yung ginagamit kong pintura guys. Para naman ay uh, hindi siya kwan. Papinturahan natin, uh, magamit natin ng maayos. Maganda sa paningin guys. Alright? Yan o. Yan lang yung pintura natin. Sayang naman kapag hindi gagamitin, di ba? So, heto guys, samahan nyo po ako sa pagpipintura po nito. Dahan-dahan lang. Pero yung pipintura lang namin, natin ng puti ay yung sa gilid-gilid lang at yung sa harap guys. Yan lang naman. Para yung kulay yellow guys ay hindi naman natin tatakpan lahat yan. Para may design, di ba? May design, maganda sa paningin. Yan guys, oh. Yan, dahan-dahanin lang natin yan. So, para sa ganun ay mas okay yung kalalabasan nito. Alright guys, so sa mga may mga plywood po dyan, may mga uh, tabla, yan, imbes na sunugin, panggatong, kung mapakinabangan pa, siyempre gawin nyo ng mapapakinabangan guys, di ba? Alright, yan oh. Tuloy natin yung pagpipintura guys. Tignan lang natin yung mga hindi pa nalalagyan, uh, doblehin natin or ulitin natin yung pintura niya guys. Yan.
So hindi tayo expert sa pagpipintura guys, pero napakasimple lang naman yung pintura niyan guys. Oh. Pero may proper talaga yan guys, hindi na yan binanatan ng masilya kasi uh, direct na pintura na yan. Pinagka-primer na lang niya yung kulay yellow. Nung natuyo, uh, nakita ko yung pintura ko sa tricycle na kulay puti. Siyempre gamitin na natin yan guys, di ba? Makatipid ng konti. Alright guys, three layer pala yung ginawa kong bookshelves guys. So magkakaiba yung sukat. Yan oh, magkakaiba yung sukat guys. Parang hagdan yung style niya. Yan. Alright guys. So hanggang dito na lamang po yung munting video na ito. Salamat po sa inyong panonood. God bless. Alright.